Maging tanga. Walang mga kapatid, maniwala man kayo sa hindi.
<laughs> Oh, yan mga guys, so nandito naman tayo kung saan naman tayo dito sa kay Boss Waray.
Pwede lang maging baliw dito sa kalsada.
Matagal na rin tayo hindi na pag-update dito. Shout out po sa lahat mga customer dito.
Mga idol, late ka na.
<laughs>
Dapat kanina, paikot mo lang.
Yan.
Magkano yan? Pag nasa istante na, 1,950. Bakit? Kompleto po lahat yun. Hindi ko na isa-isahin kasi hindi ka kahapon pinanganak. Kasi ang sapatos ko, pag mahal, huwag kayong bumili. Huwag na huwag. Bakit? Maraming tindahan ang sapatos. Kahit saan ka pumunta sa sulok ng Maynila, may sapatosan. Pag panalo, bayaran. Pag talo, iwanan. Huwag ka magpakatanga. Bakit? Di bali-bali ko na lang. May solusyon pa. Maraming ospital na pupuntahan. Ngunit kung tanga ka, tulunggis ka na, tanga ka pa. Ang sakit nun. Walang ospital ang tanga. Kaya huwag kang magpakatanga.
Yun. Oh, shout out po sa mga lahat mga customer dito kay Boss Waray.
1, 5! Dito lang yan.
Nandito kay shout out po sa inyo sa mga good morning.
Kay Waray. Buy one take one na.
Sa magandang hapon na pala sa inyo sa mga subscriber ng mga followers natin.
Buy one take two pa.
Shout out po sa inyo lahat sa mga customer ni Boss Waray. Okay, so good morning, good morning. Oh, magandang magandang tanghali mga guys. So, welcome back sa YouTube channel natin mga guys. So nandito naman tayo sa ano, Evangelista Street. Oh, shout out po sa lahat mga subscriber natin. Oh, so lalo-lalo na po sa mga OFW na seaman, shout out po sa lahat.
Ano kayo?
So nandito tayo sa Carmen, sa Evangelista Street para update natin ng mga presyuhan ng mga sapatos ni Boss Waray.
Mga brad!
Dito, kasama natin si Boss Waray. O, sa dito po sa tindahan niya. So yan.
Evangelista, Manila, Quiapo, mga brad. Puntahan nyo ko.
So
Malaki discount.
bibigyan ng discount ng mga ano na eh, sa ano na. Yan, sa ano, update naman sa mga presyuhan dito mga sapatos ni Boss Waray. Ayan, samahan niyo ako mga guys. So let's go. Alright mga guys, so nandito na tayo sa area kung saan so Boss Waray, no. So shout out po kay Boss Waray. So nandito tayo kay Boss Waray. <clears throat>
Gwapo, oh, gwapo. Huwag na yan.
Yan, dito tayo sa kay Boss.
Magkano halaga yan? 1.9, 1.5, 1.6. Ngayon, tatlong pares, 2,000. 650 ang pinatakan. Is mine, you know? Huwag ka dito maging tanga. Walang, mga kapatid, maniwala man kayo sa hindi.
<laughs> Oh, yan mga so, nandito naman tayo kung saan naman tayo dito sa kay Boss Waray.
Pwede kang mag-interview ka rito sa kalsada.
Matagal na rin tayo hindi na pag-update dito. Shout out po sa lahat mga customer dito.
Mga idol, late ka na.
<laughs>
Dapat kanina, paikot mo lang kasi ang tao ko napakarami.
Narinig ko eh. Narinig ang boses mo kaya napadaan ako eh.
Ayan mga kapatid, mayroon yan 1.8 katulad dito.
Yan.
Magkano yan? Pag nasa istante na, 1,950. Bakit? Kumplito po lahat yun. Hindi ko na isa-isahin kasi hindi ka kahapon pinanganak. Kasi ang sapatos ko, pag mahal, huwag kayong bumili. Huwag na huwag. Bakit? Maraming tindahan ang sapatos. Kahit saan ka pumunta sa sulok ng Maynila, may sapatusan. Pag panalo, bayaran. Pag talo, iwanan. Huwag ka magpakatanga. Bakit? Di baling balik ko na lang. May solusyon pa. Maraming ospital na pupuntahan. Ngunit kung tanga ka, tulunggis ka na, tanga ka pa. Ang sakit nun. Walang ospital ang tanga. Kaya huwag kang magpakatanga.
Yun.
Dito kay Waray, nakabili ka 1 per 2, 3 2,000, nagkaroon ka na.
Yun na si Waray.
Nakatulong.
Nakatulong ka pa. Alright. So dito naman tayo kay Waray.
Ito lang yan sa Waray, sa Mall, Manila, Quiapo, Evangelista Street.
So dito tayo sa ano. Dito sa ano, tuloy-tuloy pa rin so ng mga itong papagkapaskuhan natin mga guys.
Kanina dapat mga kapatid!
So dito naman tayo sa matagal tayo na ano, napag-update naman dito sa kay Boss Waray, no.
Bata kay dala nyo. Paluko na kayo!
Shout out po sa lahat ng mga subscriber natin.
Magpapaluko lang naman kayo! Huwag na kayo lumayo!
So lalo-lalo na po sa mga subscriber.
Dito na kay Waray! Nagkaroon ka na! Nakatipid ka na! Nakatulong ka pa!
Yan sa mga about ng mga Waray. Ay, shout out po. Yan sa mga
Abarkada, barkada, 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 barkada!
shout out po sa mga lahat mga customer dito kay Waray.
Dua, 1, 5! Dito lang yan!
Dito kay shout out po sa inyo.
Waray!
So good morning.
May problema na!
So magandang hapon na pala sa inyo sa mga subscriber at mga followers natin. Shout out po sa inyo lahat sa mga customer ni Boss Waray. Boss Waray. Shout out po sa mga lahat ng mga ano natin, sa mga viewers natin.
O yan! Pag di kayo nakabili ngayon, ito lang gagawin nyo.
So shout out po sa lahat ng mga natin. Boss.
Para maka-discount kayo, ito gamitin nyo.
Para makita Tony Vlog. Shout out po sa inyo.
Pagbalik nyo,
Saan galing pa yan, boss? Saan galing pa yan? Saan galing ka yan?
ito, gamitin nyo pagbalik.
Valenzuela yan sa mga
Discount na, dagdag pa, mapupunta nyo pa, mapipisit nyo pa.
yan sila. Yan, dito mga customer ni Boss Waray naman mga ito atin mga ito, boss, oh. Tony Vlog. Yan dito.
So, gamitin nyo ito pagbalik, mga kapatid.
Yan.
Take care.
Yan.
Nakakita ko.
Wala pa yung pera, ha.
Tirador.
Sticker pa lang yan, boss, no? Sticker pa lang.
Kapatid, ha?
Sticker pa lang. So pinagkaguluhan naman si Boss Waray. Sticker pa lang yan, boss, no?
Gamitin nyo yan pagbalik.
Sticker pa lang, no?
Pagbalik nyo, nagkaroon ka na.
Pagbalik nyo, pera na. <laughs> Nakakatulong. Yan, mga bay, shoutout po sa lahat mga yan.
Pag may balak bumili, susunod na, pagbalik ha.
So, ayan, dito Sa ano. Ay, ito po. Yan. Baka wala na tayo ha. Naubusan na yata guys. Ubos na eh, naikot-ikot na eh. Teka lang.
Sa inyo.
Wala na eh. Wala na, may space.
Kaya. Shout out kayo kay Tony Vlog.
Ayan, shout out po kay Tony Vlog, support po.
Pasuyo lang pagpindot.
Tony Vlog.
Tony Vlog, pinaka the best na vlogger.
Ayan, oh.
Hindi lang the best, unique na. The best pa. Ang gulo mo kausap.
<laughs> Nakakataba ng mga puso yan ah. Ayan, dito.
Tony Vlog, pindot pa kay Tony Vlog.
Ayan, sa
Kanina 5,000, ito. Ito, isa ito, halika dito.
Ayan, yan, yan.
Tumalas na, sayang. Nakalogo na sana.
Okay. Ayan.
Isang sapatos, Yanis Mortality, Suot ni Waray.
Ayun, oh.
Ha? Binayaran ng 5,000. Naubos na.
Oh, yan, konti na lang.
Ang free, isa, dalawa, tatlo, apat, ang free. Siya namili. Pero siya nakuha 3,500, 2,500, 1,800, katulad nito. Tingnan mo yung tsura, oh. Free lang yan, walang bayad.
Oh.
Katulad nito, Under Armour, nakuha niya. Katulad nito, Kyrie, nakuha. Quality, oh, quality. Wait lang po, apat na ganito.
Okay.
Walang bayad. Kuya Waray, huwag mo kami lokohin. Kasama na sa total yun doon. Is mine.
<laughs>
Mabili mo ba yan 1,000?
Ayun ang maganda ron. Oh, hindi.
Ba? Is mine. Mabili mo ba yan 3,000? Tingnan mo kasi yung sapatos, wag yung mukha ko. Me not available, you know? Hindi po ako binibenta. Pag lugi, huwag mo ituloy. Bakit? Natanga ka na, naluko ka pa. Ang sakit nun, yung tanga ka.
<laughs>
Ang kapatid nun, bubo ka na. May pinsan pa yun, tulunggis ka. Huwag ganun. Kailangan, pag panalo bayaran, pag talo iwanan. Kasi hindi lang ako ang may tindahan sapatos. Una, Baclaran, Quiapo, Divisoria, kahit saan sulok ng Maynila. Katunayan niya po, ginaya na ako sa kabila. Una, ginamit ang pangalan ko. Ay waray daw, hindi po akin yun.
Ayun, oh.
Baka mamaya nagpalpak na. Mga na hindi nabili, na-stock, nabilad sa araw, sa taon na, expire na, binargain na 1.5. Hindi po akin yun.
<laughs>
Kasi ang sapatos yung dito, araw-araw dispose, araw-araw dispose. Ganon kadami nila.
Ayun sa mga
Sila, sila yun.
guys, so dito kayo, no?
Ang mga brother, una, ito, akin ito. Isa lang yan. Akin na pa sila. Hindi na ang bitawan ko. Katulad nito, nag-isa lang, swerte ang kukuha, ha? Makinig mabuti. Hindi ito totoo. Gwapo, oh. Gwapo. Piki po ito. Ang halaga nito, 2.5. Last price. Bakit? Quality replica for season 7. Sikat, latest, nag-spike, piki po ito. 2.5. May free kang.
Dalawa.
<laughs>
Ang dalawang free. Ikaw pipili ka dyan dyan. 2.5, free dalawa, magiging tatlo.
Ayun.
Di ba?
So, siyempre.
Totalin mo magkano? 800 waray. Mabili mo ba yan? 800? Eto, mabili mo ba ito position 800? Kailangan marunong ka. Dahil pag tanga ka, wala na solusyon. Tanga ka na talaga. Kuya Waray, masira ba yan? Oo naman, yes. Nasira nga yung relasyon kaingat-ingatan. Sapatos pa kaya, kaapak-apakan? What's wrong?
Yan, so mga guys, so tuloy-tuloy pa rin ang dagsa ng mga tao dito kay Boss Waray, no?
2.5, magiging tatlo.
Talagang solid pa rin si Boss Waray dito sa Evangelista Street dito sa ano pa mga guys, Evangelista Street.
Yan na naghihintay dyan. Meron pa natitira isa. Kaya lang size 8. Kadikit-dikit na, oh. Ayos. Katulad dito, kuya. Under Armour. Ha? Ilan ba to? Ayun pa yung sa puti. Wala. Ay, katulad dito, oh. Tingnan mo ang quality, ang itsura. Itsura ng sapatos. Hindi yan synthetic, hindi leatherette, hindi rin China. Canvas, solid. 1.5 dalawa, oh.
Alright.
1.5 dalawa.
1.5 dalawa. So panalong panalo ka na guys. So napaka
Ano gagawin? Under Armour, Under Armour. Under Armour din. 2,000 yung tatlo. Magkano na yung klase? 1.8, 1.7, 1.6. Isa. Ay, kung klase yan. 2,000 tatlo. Ako, marami akong panukli.
<laughs> Yan naman.
Ano ang gusto nyo?
Sapatos.
Sukli o sapatos?
<laughs>
Oh, mali. Dapat kung nagsabi ka sapatos, ang ibibigay ko sapatos sa'yo, teka lang. Pero nagsabi ka ng sukli, ha? Papakita ko lang sa'yo, ibibigay ko sa'yo. Kasi meron pang sinungaling. O volunteer, bahala ka na dyan. Meron pang sinungaling, meron pang bula. Papakita ko sa'yo, ibibigay sa'yo. Lebron 20. Nagalaga 3.5.
So 500 na lang sana.
Oh, nagalaga 3.5. Lebron 20, oh. Ayan, oh. Ngayon, ay, founder. <laughs> Ito, ayan, oh.
<laughs> 500 na sana, no? Ay, puta po. Pumiprino ah.
Sukli mo to, 500. Ba't mo sinayang?
Oh.
Kaya lang, sabi mo, sukli.
Balik ko na lang, balik ko na lang, boss.
Mo ako pina-choice, kuya eh.
Balik.
Ah, ang
Pina-choice mo.
Pinapapili nga, pili nga eh.
lakas na pagkasabi ko, ang lakas ng sagot mo. Pero dahil nakatutok ang kamera, pwede mong kunin.
<laughs> Oh, yan, oh. 500. <laughs> Oro na, oro na. Ayan, so.
Ayaw talaga magpaloko, naloko na.
<laughs> <laughs> Naloko lang, papaloko pa. Yan mga guys, so nandito naman tayo sa laganan ng mga update naman tayo dito kay Boss Waray, no? Shoutout po sa lahat ng mga subscriber natin. So marami na tayo na hindi na rin napag-update dito.
Brad! Si Tony Vlog! Paka-share! Kaway kayo! Shout out kay Tony Vlog!
Ayan, sa mga, so maraming salamat po sa lahat mga ano.
Maraming salamat sa pagsulya, pagpunta mo dito.
Yan, sa mga lahat ng mga subscriber natin, sa mga viewers natin. Shoutout po sa inyo lahat, sa lahat ng mga supporter natin, no?
Ah,
Sa mga dito na kay Boss Waray tayo.
yung may balak bumili, gamitin itong sticker pagbalik. Ha? Yung may balak.
May discount.
May discount na, may dagdag na.
<laughs> Ayan.
Mabubula ka na, magkakaroon ka pa.
<laughs> Ayan mga.
Tubig.
Ooh.
May libre kang sando bag. May libre ka daw sando.
Ah, eh.
Oh, shout out po, shout out po, shout out.
Oh, meron yan maliit. Teka lang.
Ayan po, dito po tayo sa mga ano.
Meron yan maliit. Oh, may maliit naman bata. Anim. Ayun, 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 ayun.
Kumain bigla eh. Mataas eh. Nakita ka pa.
Ah.
Libre pa daw sando yan, no?
Mga idol ah! Ang kailangan ko dito, magaling. Hindi na galing-galingan. Ang kailangan ko dito, may dunong. Hindi yung tanga na, nagtaka-taka pa, baka matuluyan.
Marunong. <laughs>
Mga brad ah, di baling baliw ka sa kalsada, may solusyon yan, may ospital yan. Huwag ka lang maging tanga kasi walang ospital ang tanga, ha?
Ayun.
Ah, bumili ako kasi ang dami tao. Ah, bumili ako kasi nakakakit, magaling magsalita. Ang tanga mo.
<laughs>
Naluloko ka na, tuloy-tuloy ka pa.
Ayun.
Maawa ka sa sarili mo. Dinanasan ko na yan.
Ayun ang si.
Masakit yung ganun. Pero yung maluko ka, matanga ka, napakasakit nun, Brad. Pero mayroon pa mas masakit dyan.
Ayun sa.
Bukod sa sinabi ko, eto tandaan mo. Iniwan ka na, pinagpalit ka pa. Yun pinakamasakit.
<laughs> Sabi ganun, parang tinamaan ako dun ah. Sabi gano'n. <laughs> Ayun mga guys.
Ay, ito na, ito na. Ito na. Pakita ko na.
Ayan, ayan.
Ano ba?
Kasi magme-medyas pa, boss. Dapat may allowance din.
Mas marami kanina.
Oh. Wala, naikot ako, naulanan ako eh.
Pero paalala ko lang sa mananood dyan kay Tony Vlog, pakipindot na lang.
Oh, yan, sa maganda ron.
Ano man siyang sabihin ninyo, tatanggapin ko na lang.
Ay.
Basta lagi niyong tandaan, si Waray ay hindi manlilinlang.
Ay, ayun.
Ang pinakadabis doon mga brad, pag nagustuhan mo, bayaran mo. Pag di mo nagustuhan, huwag na lang. Alam niyo po kung bakit. Baka napipilitan ka lang o nadala ka sa pananalita ko, huwag kang maluloko.
Ayan, mga guys. Oh.
Pero mga kapatid, lagi niyong tandaan, pag si Waray nagbenta ng sapatos mura, champion na yan. Bakit? Nagkaroon ka na, nakatulong ka pa, 1 5 2.
Koy, binigay mo na, Koy.
Tatlo. Anong size ko? Oh, ano sabihin? Magpapaloko ka lang naman sa Quiapo, huwag ka na lumayo. Pumasok ka dito kay Waray. <laughs>
<laughs> Yan oh. Yan oh, maganda. Tama naman yun eh. Dito naman tayo sa mga ano ni Boss Waray, talagang naman solid pa naman din talaga naman, talagang hindi pa rin pagbabago. Oh, shoutout po sa lahat ng mga subscriber natin, sa mga viewers sa pa kayo sa ano dito sa kay Boss Waray.
Ako na nga nag-aano.